Guys, Merry Christmas. Uh, punta tayo guys sa grocery guys. Bili tayo ng kape. Merry Christmas pala guys ano sa uh, Pilipinas. Masaya ngayon yung Pilipinas kasi Christmas dyan. Dito, <laughs> medyo hindi namin naramdaman. Pero sige lang kasi sa trabaho natin walang Christmas Christmas, pero magluluto lang tayo maya kung ano lang yung kita ko dun sa grocery. Magluto ko kahit bihon lang. Eh, dito sa ano namin, sa pinagtatrabahuhan namin, hindi sila nag-celebrate ng Christmas. So, <laughs> dyan sa Pinas, Merry Christmas lang. Okay lang. Uh, after two years siguro, baka for good na tayo. So, mga Christmas din tayo sa Pinas. Ah, sige lang guys ah. Kahit uh, sabi na hindi tayo mga Christmas, basta masaya tayo, okay lang. Huwag laging malungkot ah. Masaya lang lagi, okay na. Hey guys, punta ako sa grocery, bili tayo ng kape. Punta ko guys sa kabila guys. Uh, punta tayo sa grocery. Buti na lang walang masyadong ano, uh, walang masyadong sasakyan. So, kita nyo, maganda yung takbo ng mga sasakyan ngayon. Ano kasi ngayon guys eh, uh, linggo. So kagabi, medyo siguro ay day off nila kahapon. Medyo walang tao. At saka ngayon oras, nag-pray sila. So wala masyadong tao. So tayo guys sa grocery. Doon guys yung grocery oh. Doon oh. Yun, doon yung grocery. Tayo guys. Doon ako kanina guys galing oh, sa may grocery. Yan doon. So ngayon, pupunta tayo sa kabila. So tatawid tayo dito guys sa may uh, highway. Ito pala dito guys sa inanang ko. Dito. Bus stop to siya guys. Bus stop. So kung tayo punta sa kabila. Yun. Doon sa may ilaw na ano, pula. Doon yung ano namin, stop house. Yung kanina guys galing na. So uwi tayo. Dito tayo pupunta. Tayo guys. Sa harap ng bahay namin may Starbucks. Tapos may mga bilihan ng chicken. Yan.
So maliwalas yung ano natin ngayon guys, yung daanan. Yan. So doon yung bahay namin. Ang ganda ng ano guys, oh, wood house. Yan. Ang ganda siya. Maliwanag. Yan. Uwi na tayo guys. Maliwanag yung ating daanan kasi mayroong mga ilaw. Ito guys, oh, ang ganda. Yan. Ito may ilaw din sa kabila. Tea shop to siya guys. Open to siya twenty-four oras. Malamig ngayon guys. Uh, twelve degrees. Tapos maganda yung panahon. Oh, ganda. Ito kasi guys, ano to siya? Uh, green na green siya. Kasi ano to eh. Uh, hindi ko alam kung anong puno to. Kasi matanda na to daw eh. Mga ten years na to. Alagang alaga kasi to. Ganito lang guys kalayo yung bahay namin, no. Doon sa kalsada sa highway. Yan. Yan. See guys, hanggang sa muli. Paalam. Merry Christmas.